Matagal ka nang gumagawa ng content pero parang wala pa ring nangyayari. Dapat pa ba akong magpatuloy? O baka hindi talaga para sa akin ito? Kung nararamdaman mong gusto mo nang sumuko sa content creation, may sasabihin ako sa iyo, God's timing is perfect. Hindi dahil hindi mo pa nakikita ang resulta ngayon, ibig sabihin ay walang ginagawa si Lord sa likod ng eksena. Welcome sa jadesmartv. Sa channel na ito ay pinag-uusapan natin ang mga bagay na tiyak na may matutunan ka, lalo na kung ikaw ay isang small content creator na nangangailangan ng motivation at inspiration mula sa salita ng Diyos. Sabi ng Mangangaral 3:11, ginagawa niyang maganda ang lahat sa takda ng panahon. Hindi ka naliligaw sa ginagawa mo. Baka inaayos lang ni Lord ang tamang oras para iangat ka. Pakinggan mo ito. Una, ang delay ay hindi denial. Kapag hindi pa dumarating ang breakthrough mo, hindi ibig sabihin na hindi ka pagpapalain ni Lord. Minsan may mga bagay pang inaayos siya sa'yo bago niya ibigay ang success. Habakuk 2:3. Sapagkat ang pangitaing ito ay may takdang panahon. Ito'y mabilis na dumarating at hindi mabibigo. Maghintay ka kahit parang natatagalan. Tiyak na darating ito at hindi maaantala. Pangalawa, magpatuloy kang magtanim kahit walang nakikitang bunga. Ang bawat content na ginagawa mo ay isang binhi. Hindi mo alam kung alin ang tutubo at lalago. Kaya't magpatuloy kang magtanim. Galatians chapter 6 verse 9, huwag tayong mapagod sa paggawa ng mabuti, sapagkat pagdating ng takdang panahon, tayo ay aani kung hindi tayo susuko. Pangatlo, improve, learn, and adapt. Hindi lang basta paghihintay ang kailangan. Kailangan mo ring mag-improve. Ayusin ang content mo, pag-aralan ang audience mo, at ipagpatuloy ang passion mo na may pananampalataya. Kawikaan 16:3. Ipagkatiwala mo kay Yahweh ang lahat ng iyong gawain at magtatagumpay ka sa lahat ng iyong layunin. Pang-apat, God's timing is better than ours. Maraming creators na biglang sumikat sa hindi inaasahang panahon. Huwag madaliin ang proseso. Mas maganda ang plano ni Lord kaysa sa plano natin. Isaiah 60:22.
Ako ang Panginoon, ang siyang gagawa nito sa takdang panahon. Huwag kang susuko. Hindi mo alam kung gaano ka nakalapit sa breakthrough mo. Patuloy kang magtiwala, gumawa at manalangin. Dahil ang timing ni Lord ay laging perpekto. Kung naniniwala kang may tamang oras si Lord para sa iyo, i-comment mo ang "Maghihintay ako sa timing ni Lord" at i-share ito sa iba pang content creators para ma-encourage sila. Remember, keep creating, keep believing, keep waiting for God's perfect timing.